Sa tayo, mga brother. Welcome to the vlog. Pantanggal na ng pagod. Ito ang pantanggal ng pagod, Ginebra.
Baka naman.
Baka naman. Ilang araw na ako nag-ano, sponsor sa inyo, wala pa rin, ah. Pulutan namin, pinya. Oh, pinya. Oh, pinya. Pampatanggal lasa ng gin. Pantanggal ng pagod. Sakit ng likod. Maghapon na kayo ko. Ay.
No, talaga nga pinasya dyan. Nalpas ko mga.
Mga kasama ko. Hello.
Hello.
Hi. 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 <laughs> Isang hektarya tinaniman namin.
Anya maguyod.
Silip ti ref na.
Tansya nga rin. Tabu ti pagala na bunobon na, di bangir.
Ay, manungga na di dati. Palpas na.
Hindi nga to lang ito. Kaya nga to, di nga na di kwa. Ano tapi lo bara kata nagkulaway ito na.
Alaw may dati ni.
Anti para ko kumatoy, di dakkel ko pati yun na. Di ko matakkel ko mati nga to.
Mamagan ba di nga to?
Awan ti uri parang sa lapasap la kumadanum na. Adda di natangken.
Amo ka makabasbas ta sumurot. Napigket di daga.
Hindi kasi mo tirapan niya nabigat ka. Itugkel bulang ka rin sumurot.
Na, nagkasik ng pagawidan.
Dino jay?
Yung gini, kwa? Zero City.
Zero City.
Naganayan.
Sali?
Wen, sali. Nana dyan sa dakay dyan, dauni.
Ano ko kita pulutan?
Birthday? Sino birthday? Hindi niyo po tinatanong, birthday ko ngayon. Walang handa. Ito, handa namin.
Happy birthday.
Birthday ko.
Birthday ang kaduwa.
At birthday rin po ni pamangkin kong si, ano, si
Denmark.
Denmark. Shout out sa'yo, Denmark.
Happy birthday.
Happy birthday.
Tawang burlungan.
At shout out rin sa akin, happy birthday ko rin.
Shout out po sa mga nagbe-birthday ngayon.
Nino na pinagpagadatin, chat ko na sige, sok ko na lang matagos. Ang mabalin na ni, ano, ni Tigot.
So ito guys, panoorin natin to guys. Oh, dalawang naglalaban, minsan nagiging hayop, minsan nagiging tao. Kaya ito guys, masasabi.
Kaya naman ni Pablo Sumruga, no?
Shot ko na naman. Pampatanggal ng ano, ng likod.
Awan ta ni daw.
Kasama namin talagang hindi na makatayo sa sobrang sakit ng likod. Oh, yun, oh. Hello! Hi! <laughs> Thank you, thank you, thank you.